Magandang gabi po sa inyong lahat. Unang-una, yung akin ipaparinig po sa inyo ngayon, yung amin usapan ni Senator Franklin Baboy Drilon. Doon po sa mga taga Iloilo City na buwisit na buwisit kay Senator Franklin Drilon at gusto nyo rin po siyang mamura at matext, mag-antabay na po kayo ng inyong mga ballpen at papel. Bago ko po ibigay ang number ni Senator Drilon, pakinggan niyo po ang amin usapan. Kanina lamang po ito. Ito po.
Padre.
Oh, Padre, oo.
Oo. Ikaw, putang ina mo ka, ilang milyon bang ninakaw mo sa Iloilo? Hayop ka. Ilang milyon ba, putang ina mo ka?
Bakit? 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 Bakit?
Asawa mo, kinakantot ko ah.
Hello? Hello?
Yung asawa mo, Drilon, mukha kang aso, mukha kang baboy, putang ina mo.
Bakit? Bakit? Anong galit mo sa akin?
Yung pagnanakaw ninyo sa LP, manahimik na kayo. Hindi na kayo makakaporma dito sa administrasyon, padre.
Sino ito? Fidi? Fidi?
Hindi ka na makakaporma, putang ina mo ka.
Bakit ka mumura ng ganyan? Anong kasalanan ko sa iyo?
Ha? Sa akin, wala kang kasalanan. Ang dami mong kasalanan sa bayan. Putang ina mo ka.
<laughs>
Ha? Mukha ka ng baboy, mukha ka ng ina mo ka eh. Lilitsin kita. Bakit? Hindi ka ba sapat ng kurakot ninyo sa Liberal? Kaya nag-iingay kayo?
Fidi.
Ha?
Fidi Barzaga.
Ha? Ah, ano pa mang gusto ninyo para manakaw nyo? Bakit? Ha?
Ayan po yung usapan namin kanina ni Senator Franklin Drilon. Ngayon, may mga ballpen at papel na po ba kayo na nakaantabay para makuha ang mahiwagang number ng pinakababoy na senador sa Senado? Globe number po siya, ha? 0917-893-7265. I repeat, 0917-893-7265. Ayan po ang personal Globe number ng pinakababoy na mandarambong sa Senado, mga ka-DDS. Ngayon, na mga taga Iloilo, i-text nyo po ang inyong magiting na mandarambong na senador. Mabuhay ang Duterte Group, mabuhay ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Para sa bayan, magkaisa tayo, labanan ang taga-Liberal Party.
Why don't you ask them?
Di ba?
Pero, oo.
Hindi naman. How could I answer you?
Hmm.
Oh.
Pero sir, how do you feel about it, sir? Na, how do you feel about it na ganun ang nangyari kanina?
Sorry? Nothing. We are not kapit po. This is a numbers game.
Mm.
<clears throat> They have the numbers. You know, just for the record, the LP supported Senate President Koko Pimentel when we organized the 17th Congress.
Hmm.
That's on record. We offered him 6 votes at that time, and part of the reason, part of the votes that he got, the first 13 votes included 6 or 7 from the LP and its allies.
Mm. Hmm.
So, do you see them being ungrateful?
No, it's just the reality of politics.
Or the Senate President did not fight for you.
No, <laughs> no, no. Well, again, I said, this is part of our life in the Senate.
Sir, barely a year pa lang po.
Sorry?
Sir, barely a year pa lang po sa 17th Congress pero may mga major reorganizations now. What does it say about the leadership of Senator Koko?
I would rather leave that to those who reorganized us out of the Senate to answer.
Mm.
So, wala pala silang utang na loob, sir.
Sir, automatic, sir, no, wala na, hindi na kayo magiging member ng CA, no? You will no longer
No, no, no. The CA membership is based on a party affiliation.
Ah, party,
It has nothing to do with that. And so is the membership in the SET. It's based on party affiliation.
Oo.
So, sir, from here on,
We are in the minority.
Oo.
will there be tougher scrutiny of bills being tackled?
There has always been scrutiny whether we are part of the majority or part of the minority. We will always scrutinize the bills that are being presented.
And will you make life harder for them?
Mm.
We will do our job as a senator.
Hmm.
Sir, pero hindi niyo, sir, na-anticipate kasi mukhang, yun nga, nagbilang na sila, may 8 sila. So, hindi niyo na-anticipate na darating dito sa ganitong point.
Nabilang ko na yan noon pa.
Mm. Ba't hinintay niyo pa, sir?
So, hindi rin kayo hindi na rin, sir, kayo nag-ano natapatan yung number, nagbilang para wala nang ganong ano, effort.
You know, nabilang ko na yan. No. No. That's <clears throat> the majority decided, so be it.
Hmm.
When we become part of the majority, ganun din yan. So, it's just a numbers game in the Senate.
So, sir,
Okay?
Thank you. Pero sir, hindi ano,
But in so far,
mahihirapan sila.
pero wala naman, sir, abiso kung yung Constitutional Amendments Committee eh, kukunin, mawawala din sa inyo.
it's always, the chairmanship in the committee is always the will of the majority.
Mm.
It's up to them what they want to do with it.
Mhm.
Thank you, sir.
Okay?
Ay, ang buhay nga talaga, oh. Doon pala, sa mga basher ko sa Facebook, sa YouTube, ang gawin nyo po, bago nyo po ako i-message, tiyakin nyo yung pagkatao ninyo na makikilala na nagme-message kayo. Hindi yung nagme-message kayo na ang gagamitin po ninyo, picture ng <laughs> aso, picture ng ibon, picture ng pusa, picture ko na ano ng mga animation na picture na yan, hindi po ako mapatol dyan. Opo. Meron pa pong nagme-message sa akin na galit na galit din na ang picture ay ang picture po ni Pangulong Duterte. Unang-una po, hindi ko po kayo papatulan. Opo. Hindi po ako nabibisit sa inyo. Bagkus naaawa po ako sa inyo dahil sa kitid ng utak ninyo, kulang na lang sa inyo, pati kaluluwa ninyo, ibenta nyo na sa Liberal Party. Naaawa po ako sa inyo dahil pinapalamon ninyo sa pamilya ninyo, sa mga anak ninyo, ay galing sa Liberal. Hindi ba kayong mga LP, troll, mga Facebook supporter ng Liberal Party, eh ang mga mukha ninyo ay nyo ipakita? Ipalabas ninyo, ipangalandakan ninyo. Kasi kung talagang mahal ninyo ang inyong partido, ipakita nyo pagkakatao ninyo, ipagkakilala ninyo kung sino kayo. Hindi yung pusa, ibon, aso. Anak ng putang ina, ang aso hindi naman nagpe-Facebook. Ang pusa hindi naman nagpe-Facebook. Kaya hindi ako nagre-reply sa inyo. <clears throat> Kahit ano pong komento ninyo sa mga post ko at ayaw nyo pong nakikita at ayaw nyo napapanood, alam nyo po, iwasan nyo ang page ko. Pag nakita nyo ang post, pangalan ko, at nakita nyo na kaagad sa video pa lang, na hindi nyo pa nalalike, hindi nyo pa nakikita, mukha ko na kaagad, iwasan nyo na. Kung sasabihin nyo sa akin na sisira ang araw ninyo dahil napapanood nyo ako, dahil bastos ang bunganga ko, eh dati na pong bastos ang bunganga ko. Dati na po nagkasabi ng putang ina. Dati na po yan. Magulat po kayo pag hindi ako nagkasalita ng ganun. Ano po ang nakain ko, ba't hindi ako nagkasalita ng ganun? Ang punto ko po rito, kaya ako minumura ang mga buwaka ng inang mga senador na yan, dahil sa tingin ko, hindi masama po yun. Hindi natin pwedeng gamitan ng lingwahe ang mga senador na sinasabi niyong kagalang-galang na hindi ko nire-respect, binabastos ko, dahil din sila ay bastos din po. Kaya dapat ibalik natin sa kanila na pananalita ay pambabastos din.
At wala rin po akong pakialam kung sa sinasabi ninyo sa mga comment nyo na pwede akong kasuhan, hindi po ako takot sa kaso nila. Handa po ako. Kaya nga po inilabas ko mukha ko, kapupus sa bidyong to, para panindigan ko rin sa kanila na hindi lahat ng Duterte ay kaya nilang duro-duruin. Iba na po ang panahon ngayon, mga kababayan. Pag tayo'y takot sa leader, eh tatakot-takutin tayo. Di ba nga, kaya natin ibinoto si Pangulong Duterte dahil nais po natin ng pagbabago. Pagbabago ang kailangan natin. Magkaisa tayo laban sa mga taga-Liberal Party at sampu ng kapanalig nila, labanan po natin. Hindi magagawa ni Pangulong Duterte na nag-iisa para baguhin ang Pilipinas. Bagkus tumulong tayo sa kanya, kahit man lang sa paraan na ipakita natin, iparinig natin sa mga taga-Liberal Party na ang sambayanang Pilipino ay galit na sa kanila. Kahit sa ganun man lang paraan na ginagawa ko, hindi ko po sinasabi na gayahin niyo po ako. Pero doon sa mangungutya na kesyo bastos ang bunganga ko, abay po, dati na po akong bastos. At wala rin po akong pakialam doon po sa opinion ninyo. Kahit na sino po kayo. Kung sarili ko nga pong kamag-anak, nakadugo ko, kalaman ko, na kapartido ng liberal, eh hindi ako mapagsabihan, eh kayo pa kaya? Sino kayo? Mga leche kayo. Ang mabuting gawin niyo po, ito po ang suggest ko. Ipakita ninyo ang pagkakilala ninyo. Para naman yung pagtatanggol ninyo sa Liberal Party, sa inyong partido, may mahita sa inyo. Magpakilala kayo ng totoong pagkatao ninyo. Okay? Kung hindi nyo kayang gawin, manahimik na lang kayo. Kasi kawawa naman po kayo. Sa akin, <clears throat> naniniwala ako, mamamatay ako, oras ko na po yun. Kung hindi ko pa oras, hindi ako mamamatay. Kaya sabi mo, pinamamadali ko buhay ko, hindi po ako naniniwala ron. Hindi mangyayari sa isang tao ang isang kaganapan sa buhay niya kung hindi nakalaan. Wika nga ni Pangulong Duterte nung mga nakaraan naririnig ko sa kanya, destiny. Naniniwala ako sa destiny. At muli, ginagawa ko ito dahil gusto ko iparating sa mga LP na murahin sila. Wala akong pakialam sa opinion ng iba kung bastos ang bunganga ko, kung mali ang ginasabi ko sa mga ginagawa ko, wala pa akong pakialam.
Yun po ang sagot ko po sa inyo. Wala po akong pakialam sa inyo. At hindi ko rin po ugali magpasikat sa social media. Sabi nga po nung isang nagko-comment, nung ang apelyido Flores, kanya-kanya tayo ng diskarte, kanya-kanya tayo ng trip. Tama po yung sinabi niya. I-trip ko po ang murahin ang mga taga-LP. Kaya, doon po sa komento ninyo na mga pabor lahat sa liberal, wala akong pakialam sa inyo. At doon naman po sa mga nag-message sa akin na nagbibigay ng papuri, pagsaludo, maraming salamat po sa inyo. Hindi ko po hinihingi ang inyong saludo sa akin. Hindi ko po hinihingi na purihin niyo po ako, na sabihin niyo matapang ako. Hindi po ako matapang. Hindi po ako matapang, mga bossing, mga kaibigan, mga ka-Facebook. Ang katwiran ko lang po isa lang. Kung anong gusto kong sabihin, sasabihin ko. Kung doon sa mga tao na galit na galit sa akin, dahil nakita lang naman ako sa Facebook, kung hindi nyo ako kilala personal, manahimik kayo. Pero doon sa mga tao na nakakilala sa akin personal, alam nila ang tunay kong ugali. Alam nila kung ano ang tabas ng bunganga ko. Ganito po ang bunganga ko. Wala pa po ako sa Duterte Group. Wala pa po, hindi pa po nagdedeklara ng pagkandidato ang Pangulong Duterte. Masagwa na po talaga ang bunganga ko. Kung anong sagwa ng mukha ko, mas masagwa ang tabas ng bunganga ko. Kaya mga ka-DDS, kung kayo po ay tunay na Duterte supporter, ipakita po ninyo na tayo ay palaban sa Liberal Party. Hindi yung kagaya na nangyari na dinuro-duro ni Jim Paredes na tahimik lang. Huwag tayo maging ganun. Dapat tayong maging palaban dahil ang ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay palaban na leader, dapat palaban din ang kanyang mga supporter. Muli, magandang hapon sa inyong lahat at doon sa mga basher ko, matodas na kayo.